Ang kwento tungkol kay Qin Shi Huang at ang hinahanap na elixir ng walang hanggang buhay. Isang makulay na kasaysayang kwento mula sa tao na nagnanais na maging immortal. Noong unang panahon, sa gitna ng kaguluhan at digmaan sa sinaunang China, isang batang prinsipe ang isinilang na may pangalang Yingzheng. Sa murang edad, nakita na niya ang pagdanak ng dugo, pagtataksil at pagkahati-hati ng kanyang bayan. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang matinding pangarap ang prinsipe, pagkaisahin ang buong China at mamuno magpakailanman. Pagdating ng tamang panahon, siya ay naging Qin Shi Huang, ang unang emperador ng pinag-isang China. Sa ilalim ng kanyang kamay, pinagsama-sama niya ang pitong malalaking kaharian. Ginawa niyang iisa ang wika, ang pananalapi, ang sistema ng batas, at kahit ang lapad ng gulong sa kalsada. Siya ang nagpagawa ng unang bahagi ng Great Wall of China para maprotektahan ang kanyang imperyo mula sa mga dayuhang tribo sa Hilaga. Ngunit habang lumalawak ang kanyang kapangyarihan, kasabay nito ang paglalim ng kanyang takot sa kamatayan. Araw-araw, napapaligiran siya ng mga maharlika at alagad ng batas, ngunit sa gabi, siya'y nagigising sa takot, paano kung mamatay siya? Paano kung maglaho na lamang ang kanyang pangalan sa alon ng panahon? Kaya't sinimulan niya ang isang hindi pangkaraniwang misyon, hanapin ang Elixir of Life, ang mahiwagang inumin na magbibigay ng buhay na walang hanggan. Ipinatawag niya ang daan-daang alchemist, mga manggagamot, at mga mahiwagang tagapayo. Ipinadala niya ang kanyang mga tauhan sa malalayong lupain, sa mga isla na diumano'y tinitirhan ng mga immortal. Ilan sa kanila hindi na kailanman bumalik. Ilang beses din siyang binigyan ng inumin na may halong mercury, isang nakalalasong sangkap. Hindi niya alam na habang sinusubukan niyang takasan ang kamatayan, unti-unti na pala siyang nilalason ng kanyang sariling takot. Sa gitna ng kanyang paghahanap, ipinag-utos din niyang gawin ang kanyang sariling libingan, isang dambuhalang palasyo sa ilalim ng lupa, na may buong hukbo ng Terracotta Warriors, mga sundalong luwad na sinasabing babantay sa kanya sa kabilang buhay. May mga bitag sa loob, mga ilog ng mercury, at kisam na tila kalangitan, lahat upang gawing paraiso ang kanyang libingan kung sakaling hindi siya magtagumpay sa pagiging immortal. Ngunit sa bandang huli, hindi niya nakamit ang elixir ng walang hanggang buhay. Sa isang paglalakbay sa malayong lalawigan, siya'y nagkasakit. At sa kabila ng kanyang mga mahiwagang gamot at matatalinong manggagamot, siya'y namatay. Sa takot ng kanyang mga tagapayo na magkaalsa ang bayan, lihim nilang itinago ang kanyang katawan sa isang karwaheng puno ng bulok na isda, para hindi maamoy ang bangkay. Isinilid siya sa kanyang lihim na libingan sa Lishan. Hanggang ngayon, hindi pa rin ito binubuksan. Sinasabing puno ito ng mercury, bitag, at mga hiwagang hindi pa kayang abutin ng teknolohiya. Pero heto ang pinakamalaking kabalintunaan. Sa pagnanais niyang mabuhay magpakailanman, siya'y namatay.
Ngunit sa kanyang mga ambag sa kasaysayan, sa kanyang mga reforma, at sa kanyang napakalaking libingan, naging immortal siya sa alaala ng mundo. Si Qin Shi Huang ay nananatili sa bawat pahina ng kasaysayan, sa bawat bisita ng Terracotta Army, at sa mismong pangalan ng bansang China, na nagmula sa salitang Ikin. At marahil, iyon ang tunay na elixir. Hindi ang buhay na walang hanggan sa katawan, kundi ang buhay na walang hanggan sa alaala.